Talagang hari ng sablay si Kuya. Hindi na nadala dun sa Moses King of Egypt. Sumablay na. O eto pa. Panibagong sablay na naman. Ayan. Kaya lalong yan ay mawawala ng kumpiyansa na yan po ay mangaral. Yan ho ba ay nagsolo na na nangaral sa radyo telebisyon? Wala naman hong pagkakataon na yan po ay solo nangaral, sumagot sa mga tanong ng mga tao. O kahit yan po ay nakipag-Bible sharing man lang, nakipagkatwiranan sa ibang mga tagapagturo. Wala namang record si Kuya. O Diyos ng Israel, aming Diyos sa silanganan, kami nagpupugay. Hindi ko na humatandaan yung kanta, matagal na kasi. Saka hindi ko na po isinapuso yung awit na yun dahil alam ko pong mali. Yung pagyayabang ni Kuya dito sa ating pagsagot na ito, ikaw ngayon ang maglalabas na na talagang walang alam. Nagmamagaling ka sa harap ng mga miyembro na wala ring alam sa Biblia. O samantalang tayo, mga magulang at mga kaibigan, pinamamalian natin yung mag-uncle. O ngayon, yung kuya ang ating sinasagot dahil nagmamatapang eh, nagmamagaling eh. O ito ngayon ang sinasabi natin, yung sentro ng mga bansa sa Biblia, yung iglesia po ng Diyos na nasa Biblia, yan po ay nanggaling yan sa Jerusalem. Natayo yan sa Jerusalem. Ngayon, nang mangaral ang mga apostol, lalo po ang apostol sa mga Hentil, si Apostol Pablo, yung iglesia po nakarating sa iba't ibang mga bansa. Nakarating po sa Espanya. Yan, nakarating po yan sa Roma. Yan. Yung mga tinutukoy po na iglesia po sa Asia. Ayan, kaya panahon pa po ng mga unang Kristiyano, ng mga apostol, ang Church of God ay worldwide na. Hindi po ako at hindi po ang mga kapatid na kasama ko ang gagawa ng mga pamamaraan para po ang iglesia ay maging worldwide. Si Ingkong, si Kuya, yung ipinagyayabang nila. O doon ho sila sumablay, doon sila nahayag na yung iglesia nila, hindi po yan yung nasa Biblia. Bakit? Ang origin po ng iglesia po ng mag-angkel, ng magtiyo, yan po ay Apalit, Pampanga, Philippines. Ayan. Kaya nga yung kanilang mga turo, yung kanilang mga aral, iba po sa iglesia ng Diyos na nasa Biblia. Ngayon, Meron po akong gustong sagutin na impormasyon na ipinarating po sa atin ng ating kaibigan. Si Kuya daw ay sumagot sa pasalamat kanina diyan po sa Apalit, Pampanga. Kaya ito pong ating magiging pagsagot na ito, ito po ay fresh na fresh. Ito po ay mainit-init pa. Ayan, bumanat daw po si Kuya. Ang banat daw po ni Kuya sa akin, yun daw pong Isaias 24:15. Mali daw po ako ng aking tutulan na yan daw pong mga binabanggit dyan na mga pulo ng dagat sa silanganan ay ang Pilipinas. Ayan, matapang na matapang na doon po sumisigaw si Kuya at pinamamalian niya po ako. Mali raw po yung aking pagtutol na kasi ang atin pong stand po rito, hindi ko po nakabasa ka ng mga pulo ng dagat sa silanganan ay Pilipinas na yan. Eh, ipinipilit po ni Kuya na yung mga pulo ng dagat na binabanggit po sa Isaias 24:15, yan daw po ay ang Pilipinas, sapagkat ang Pilipinas daw po ay mga pulo ng dagat at nasa silanganan. Eh, yun po yung kanyang konklusyon. Yan, na hindi naman po biblical. Yan po'y nanggaling lamang po sa hinuha niya. Siya po ang nag-isip nun. Nabasa po niya, silanganan, mga pulo ng dagat. Ayun po ang kanyang ginawang aplikasyon, yun po ay Pilipinas. Alam po ba ninyo, mga magulang at mga kaibigan, lalo po yung mga fanatics, yung mga baguhan, eh hindi naman po si Ingkong, hindi naman si Kuya po ang original na nagbigay po ng ganyang konklusyon, na yan pong mga pulo ng dagat sa silanganan ay ang bansang Pilipinas. Yan po, kung kayo lang po yung magbabasa ng mga pasugo ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Abay, ang mga Iglesia po ni Cristo ang una pong nag-claim na yang mga pulo ng dagat sa silanganan ay ang bansang Pilipinas. Kaya yung mga fanatics, hangang-hanga na sa magtsuhin. Ayan, dahil narinig nila, sinasabi ng mag-uncle na yung mga pulo ng dagat sa silanganan ay ang Pilipinas. Mag-research lang po kayo.
Ayan. Sa mga pasugo na nalathala, lumabas sa pasugo po ng Iglesia ni Cristo. O sila po yung unang nagturo na ang mga pulo ng dagat sa silanganan ay ang Pilipinas. Ngayon, tayo po, dahil nga pinag-aralan po natin yan, mga magulang at mga kaibigan, at tayo naman po ay naniniwala na kaya tayo nakaunawa dahil po sa ipinagkaloob lamang po ng Espiritu Santo sa atin na maunawaan po natin na hindi pala Pilipinas yung mga pulo ng dagat sa silanganan. Isang malaking pagkakamali po, mga magulang at mga kaibigan. Kagaya po nung aking na-share kanina sa ating mga bisita na dumayo po rito, dumalo sa ating pagkakatipon kay Brother Daryl at kay Brother Jean Sarmiento. Sabi ko, alam ba ninyo ang problema kaya nagkakamali ang marami sa pagbabasa ng Biblia? Lalo kako dito sa Pilipinas, ang problema kako ng mga nagbasa, eh minabasa silang silanganan, inisip Pilipinas yan. Nakabasa kako mga pulo ng dagat, ang inisip nilang kapaliwanagan, eh yan daw po yung Pilipinas. Dahil ika ang Pilipinas, mga pulo ng dagat at nasa silanganan. Ngayon, eh sabi ko, ito kako ang dapat na maunawaan ng bawat magbabasa ng Biblia. Dapat kako, pagka mayroong binabanggit na direksyon sa Biblia, alam mo dapat kung saan ang sentro. Alam mo dapat kung saan ang center point. Ayan, kagaya po rito sa Pilipinas, mga magulang at mga kaibigan. Alam po ba ninyo, dito po sa ating bansa sa Pilipinas, kung tayo po ay mag-uumpisa, yung starting point, yung pinakagitna mismo ng bansang Pilipinas, meron ho bang nakakaalam sa inyo dyan? Ano po yung pinakasentro dito po sa Pilipinas? Yung para ikaw po ay makapag-umpisa sa lahat ng direksyon, yung pinakapusod ng ating bansa dito po sa Pilipinas. Meron po bang nakakaalam dyan? Kung pwede po ay ibigay po ninyo, mga magulang at mga kaibigan. Yan, ang usapan po sa Pilipinas. Pilipinas, makinig po tayong mabuti ha, Brother Jury. Ang aking tinatanong sa ating bansang Pilipinas. Saan yung pinaka-starting point? Yung pinaka-center point dito po sa ating bansa? Ayan, sumasagot na po ang mga kapatid. Luneta, Brother Robert Santos, Brother Daryl, Luneta, Kilometer Zero. Ayan, tama. Salamat po sa inyong mga ibinigay na sagot. Ayan. Sabi ni Brother Bert, sa Monumento ni Rizal. Ayan, tama. Brother Jal, salamat. At tinutulungan tayo ng ating mga kasama dito po sa Bible Study. Ayan. Ang ating center point dito po sa Pilipinas, yung pong Luneta, Kilometer Zero. Ayan. Kung saan po naroon po yung monumento ng ating pambansang bayani, si Jose Rizal. Ayan. Ngayon, sa Biblia naman tayo pumunta, mga magulang at mga kaibigan. Pagka po Biblia na ang binabasa natin, at tayo po'y mga Pilipino, nasa Pilipinas, meron po tayong nabasang direksyon, silanganan. Ayan, kagaya po ng Isaias 24:15, o para po sa mga bagong pagpakinig ng ating palatuntunan. Ano ba yung sinasabi sa Isaias 24:15? Kaya luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makapidbagay ang pangalan ng Panginoon, ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Ayan, dahil po nakabasa ng mga pulo ng dagat, tapos po sa silanganan. Ito na po ang konklusyon. Yan, nauna nga po dyan ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo sa kanilang mga pasugo, nandyan po patunay. Sila po ang unang nag-claim na yang mga pulo ng dagat sa silanganan ay ang bansang Pilipinas. Itong Nicolas Perez na naging mentor ni Ingkong, eh, kinopya lang po yung kapaliwanagan na yan sa mga kapatid nating Iglesia ni Cristo. Yan. Kaya po yung kantyaw sa akin nung mag-uncle, ako raw po ay nangongopya lang ng mga turo sa iba't ibang mga grupo, sa iba't ibang mga iglesia. O sino po ba ang mapapatunayan po natin dito na nangopya po ng turo, nangopya po ng aral? Hindi po ba yung mag-uncle? Bakit? Eh, pagka sila po yung magsasalita sa pasalamatan, akala mong sila po yung nag-umpisa, sila po yung pinagmulan po ng ganyang konklusyon at paniniwala na yung mga pulo ng dagat sa silanganan ay ang Pilipinas. Eh dapat po nating bigyan ng pansin, mga magulang at mga kaibigan. Ayan, magandang gabi kay Marie Trinidad Santos, yung aking classmate noong high school. Ayan, magandang gabi sa iyo, Marie.
Yan, salamat at ikaw ay nandyan at nagbibigay ngayon ng oras na ako ay pakinggan at panoorin dito po sa ating paglilingkod, Facebook Live program, Bible study natin, gamit natin ng Facebook Live. Ngayon, kung ating bibigyan ng pansin, mga magulang at mga kaibigan, meron po ritong binabanggit na Diyos ng Israel. Ayan, Diyos ng Israel. Ibinigay agad yung yung direksyon. Ayan, kaya yung itong mga nagbigay po ng konklusyon, dahil sila po ay nasa Pilipinas, nung basahin nila ang kanilang mindset, abay, mga pulo ng dagat, silanganan, ay Pilipinas yan. Ayan, kaya nga po si Ingkong noon, eh, meron silang inaawit-awit sa kanilang pasalamat. O Diyos ng Israel, <laughs> aming Diyos sa silanganan. Ayun. Eh, kahit sila mismo, yun ang kanilang mindset. Ayan. Natatandaan niyo po ba yung ano na yon, yung awit na yon? O Diyos ng Israel, aming Diyos sa silanganan, kami nagpupugay. Hindi ko na humatandaan yung kanta, matagal na kasi. Saka, hindi ko na po isinapuso yung awit na yun dahil alam ko pong mali. Dahil meron ho silang ganong pag-aangkin. Ngayon, si Brother Jel po merong komento, hindi ba pwede Indonesia, Singapore, mga pulo din sila? Ayan. Eh, totoo naman, Brother Jal. Eh, di po ba dito nga sa ating mga tinatawag nating neighbors sa Southeast Asia, di ba marami po diyang mga bansa na nandyan po sa silanganan. Ayan, hindi lang po Pilipinas ang bansa sa silanganan, marami hong bansa. O tapos, ito nga po yung mga tagapagturo ng mga Pilipino. Yan, dahil po nasa Pilipinas, nakabasa po ng mga pulo ng dagat, nakabasa po ng silanganan. O yun po, meron agad silang naging conclusion na Pilipinas yan. Yan, kasama rin ang Japan, yan, China, tama po. Yan. Salamat sa mga kapatid na nagbibigay po sa atin ng karagdagang impormasyon. Eh, ibig sabihin, talagang meron silang vested interest para po ipagdiinan Na yung nabasang mga pulo ng dagat, silanganan ay Pilipinas. O sabi po ni Ben Ahubi, marami na ring sumasampalataya kay Jesus, mga taga-Indonesia. O totoo po yan. O bakit talagang itong mga iba ay pinagpipilitan na Pilipinas po yung silanganan na yan at mga pulo ng dagat? Eh, dahil nga po meron silang mga gustong patunayan at meron silang mga gagamiting mga kahalalan o karapatan para sila ay makakumbinsin ng mga tao. Ngayon, sabi ko nga po, yung ating binasa, Isaias 24:15, may binabanggit po rito, Diyos ng Israel. Ano ibig sabihin, mga magulang at mga kaibigan? Nabasa po natin, mga pulo ng dagat, silanganan, o saang direksyon yan? Saang direksyon? Binanggit po, Diyos ng Israel. Ano ibig sabihin? Sa Israel yan. Nagkakaintindihan po ba tayo, mga magulang at mga kaibigan? Yung mga pulo ng dagat na binabanggit po rito po sa Bibliang Tagalog, eh pagka po yan eh, pinuntahan mo po sa ibang salin, sa English na mas naunang translation, ang nakasulat po ay coastland. Coastland. Baybaying dagat. Yan po yung ating gustong bigyan po ng pansin. Coastland. Baybaying dagat. O, ang tanong, sa Israel po ba may dagat o wala? Ben Aubi, pwede bang magpasaklolo? Ayan, kasi natatandaan ko yung mga dating pinawalan ni Ingkong, nakipagsagutan sa atin sa YouTube. Nung bandang huli, si Kuya na yung nag-voice over. Akala niya eh, siya eh nakasilat na. Ebe, nung ating sagutin eh, hindi na nga umulit eh. Ginandahan pa ni Kuya yung voice over niya eh. Dahil meron tayong sinabi roon na ang Israel napapalibutan ng dagat. O akala ni Kuya, naka-jackpot siya. Gigil na gigil, nag-voice over. Eh, nung atin na pong sagutin, eh, baliktad eh. Baliktad yung kuya. Bakit? Ang Israel po, kung ating pag-aaralan, geography, ha? Makikita po natin, mayroon pong apat na dagat na nakapalibot po sa Israel. Tama ba, Ben Ahubi? Kung kaya po nating isupply yung impormasyon. Ayan. Eh, hindi naman tayo maliligaw eh.
Ayan. Hindi ho tayo maliligaw. Basta alam lang ho natin yung direksyon. Ayan, maraming tubig. Red Sea, Galilee Sea, Dead Sea, Mediterranean Sea. Ayan, yung mga binabanggit po rito na ibinigay ni Ben Ahubi. Kaya nung tayo po'y sumagot, o umulit pa ba yung kuya? Nanahimik ni. Bakit? Eh, alam niyang siya eh, nasupalpal eh. Ngayon, si kuya humihirit sa kanilang pasalamat kanina at doon ako hinahamon at doon po ako pinamamalian. Sabi ko nga, yung mga fanatics, eh, isip-isip din pag may time. Paganahin nyo rin ang inyong mga isip. Bakit si kuya sigaw na sigaw sa pasalamatan? Ba't hindi yung Facebook Live yung sigaw-sigaw na yun nang marinig ko kaagad? I-upload niya sa YouTube nang marinig din ng iba. Yan, gamitin ang kanilang TV station, yung kanilang radio station, yung AM saka FM, para yung kanyang mga ginagawang pagsagot sa akin, yung pinamamalian niya ako. Yan ay, ako pala ay mali. Di maganda ako yung maipahiya niya sa ano, mas maraming mga taong makakapanood, makakarinig. Tama po ba? Bakit si Kuya kontento na na ang kanyang kaharap eh, yung kanyang mga utu-utong mga fanatics? Ayan, mag-isip-isip lang yung mga miyembro. Hindi ba kayo nauumay? Tuwing pasalamat na lang eh. Sumisigaw yung mag-uncle dyan. At dyan ako hinahamon. Ayan. Eh ako naman po ay nasa Facebook Live. Ayan. Sabi ko nga eh, sumagot lang sila sa ating mga pagtutol o mag-Facebook Live din yung ingkong o yung kuya. Ayan, mag-running debate kagaya nung araw ginawa po niya sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Nung kami magkakasama pa eh, pag nanood po siya ng programa ng Ang Tamang Daan nung araw, eh, natapos po ng alas 5 ng hapon. Pagdating po ng aming programa ho sa gabi ng alas 8, sinasagot na po ni Ingkong yung mga sinabi ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo sa Ang Tamang Daan nung araw. Ganun po kaano si Ingkong nung araw. Hindi niya pababayaan na yung mga sinabi na laban sa kanya, ginamit ang telebisyon o radyo, hindi siya sasagot sa radyo at telebisyon. Ako po ang aking pagtutol kay Ingkong, ginagamit ko po ngayon yung Facebook Live at YouTube. O dapat si Ingkong, dito rin siya sumagot. Facebook Live o YouTube, o yung kuya gayon din. Pero bakit yung mag-uncle, dyan lang po sa Apalit, Pampanga, sa pasalamatan sumasagot?
Ayan. Hindi ho nila kayang yung kanilang mga sinasabi ay sabihin po ng harapan, yung maririnig ko rin. Buti na lang, meron po talagang nagpaparating po sa atin ng ganitong impormasyon. Kasi kaya naman daw po siya nagbibigay sa atin ng impormasyon para nga yung mga nakarinig ng sinabi ng mag-uncle, mabigyan pa ng pagkakataon na maklaro ko, malinaw ko yun. Ngayon, ito nga yung nililinaw natin. Brother Sel Borromeo, magandang gabi. Yan, pakishare lang ha, itong ating programa para yung mga friends mo ay makasama natin sa ating Bible study. Ang ating pinag-uusapan po, mga magulang at mga kaibigan, yung tungkol po dito sa nagiging problema ng marami pong nagbabasa ng Biblia. Lalo po mga kababayan nating Pilipino. Ang naging pakiramdam nila, kailangan itaas ang lahing Pilipino. Kailangan maging espesyal ang Pilipinas. Yan, dahil nakabasa po ng direksyon, silanganan, mga pulo ng dagat, yan daw po ay Pilipinas na. Ngayon, ang sinasabi natin, nabasa natin Diyos ng Israel. May sinasabihang luwalhatiin ang pangalan ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat sa silanganan. O yung mga pulo ng dagat, yan po ay sa Bibliang Tagalog mababasa. Pero pagka po ikaw ay pumunta na po sa English Bible, coastland, baybaying dagat. Kaya ang tanong ko, sa Israel po ba may dagat? Ay, apat nga ho yung dagat na ating na-research dyan eh. Ano ibig sabihin? Yung Isaias 24:15, huwag mong i-apply sa Pilipinas yan. I-apply mo yan sa Israel. Amen. Amen po ba, mga magulang at mga kaibigan? Agree po ba kayo doon? Ayan. Sa Israel po yan, sa bansang Israel. May coastland po doon, mga baybaying dagat. Bakit? May mga dagat po sa Israel. O ngayon, ito pong ating sinasabi, mga magulang at mga kaibigan. Para wag tayong mailigaw, wag tayong madaya nung mag-uncle na nakabasa ng direksyon sa Biblia, silanganan, ang inisip agad, Pilipinas. Sa Biblia po, mga magulang at mga kaibigan, pagka titingnan natin kung ano po ba ang sentro, ano po ba ang pinaka gitna ng buong mundo sa Biblia.
Basahin natin para matuto po yung magtiyuhin. Ito, matututo si Kuya. Yan. Matututo ka ngayon. Pagka Biblia na ang ating pag-aaralan, pagka ikaw ay nakabasa ng direksyon, dapat alam mo kung saan ang kilometer zero. Dapat alam mo kung saan ang center point. Basa, 5 at 5 ng aklat po ng Ezekiel. Ito po ang ating mababasa sa talata. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, ito ay Jerusalem. Inilagay ko siya sa gitna ng mga bansa at mga lupain ay nangasa palibot niya. Ayan. Sa ating binasang talata, Ezekiel 5 at 5, mga magulang at mga kaibigan, ano po yung ipinapakilala rito na nasa gitna ng mga bansa? Ito po ay ang Jerusalem. O babasahin ko po sa Magandang Balita Biblia. Ang Jerusalem, yan po yung pinakasentro ng buong mundo. Yan, pagka Biblia po ang ating babasahin. Sinabi ng Panginoong Yahweh, ang lungsod ng Jerusalem ay ginawa kong pinakasentro ng mga bansa. <laughs> Ayan. Ayon po mismo sa Panginoong Diyos. Ano po ang kanyang ginawa na pinakasentro ng mga bansa? Yan po ay ang lungsod ng Jerusalem. Nasaan po ba ang Jerusalem? Yan po ay nasa Israel. Amen. Yan. Tama po ba mga magulang at mga kaibigan? Sa Biblia, usapang Biblia, pagka po direksyon na, eh dapat eh alam mo kung saan ang gitna. Alam mo dapat ang sentro pagka nagtuturo na po ng direksyon ng Biblia. Hindi po iyan Pilipinas. Yan po ay sa Israel. Yan po ay sa lungsod o syudad ng Jerusalem. Amen.